Amazing na buhay. Ayan guys. Andito tayo sa San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Nakita niyo ba yung mga damo na yan? Yan ang target natin. Tayo po ay magsasakate. Ayan, ngayon po ay December 30. Kaya maganda magsakate rito guys. Ah, lawak oh. Eh, marami din nananakate oh. Kasi ano no. Kita nyo, bungi-bungi na oh. Ibig sabihin may ibang nananakate. And kinausap ko nga yung ano, yung tindahan doon na yung sa may harap. Ayan. Nagpaalam ako. Sabi nila eh okay lang daw. Yan, manguha lang daw ako. Dami niya guys. Oh, ito pakikita ko sa inyo. Ayan. Ganda rito guys oh. Lawak na ito. Kaya lang na inuumpisa na i-develop kasi ito, may mga tambak na oh. May mga tambak ng lupa oh. Inuumpisa na ma-develop. Di ko lang alam kung ito lang portion na ito ang tatambakan nila or lahat yan. Yan. Kasi ano to eh, oh, mababa. Low-lying land siya. Para siguro dating palayan din ito. Kaya ito, may mga tambak na dito guys. Oh. Ito, highway na yan. Papuntang Santa Maria yan. Papuntang Santa Maria dito sa kabila ay papuntang Muzon. Yan, so dyan tayo galing. Pinipili ko yung magandang spot eh. Ah, parang maganda ron. Yan, yan tayo guys. Tara guys, mananakati tayo ngayon. Umulan kasi. Ang ganda na nung araw kanina guys. Maganda sana kung hindi basa yung damo para hindi kaagad siya manilaw kasi nga pantatlong araw sana kukunin ko. Pagka ganito kasing naulanan, naninilaw eh. Naninilaw yung damo. Ah, dito tayo. Ayan. Dito tayo sa malapit-lapit lang. Ganda tong damo na to eh. Mabango tapos malambot. Ayan. Dito tayo guys. Oh, ito yung sinasabi ko, naulanan kasi oh. Kaya ano eh, oh. Basa eh. Bad trip naman kasi itong panahon na to eh. Ang init-init kanina eh. Tapos biglang umulan. Wow, lastik na yun. Papunta ako dito, saka umulan. Ayan, oh, medyo malayo-layo din kasi ito guys. Ibang barangay ito eh. San Vicente ito eh.
Malapit ito sa binibilhan ko ng darak sa mais sa Lindermere Feeds, Barangay Parada. Ganda rito guys, oh. Eh, mga ano pa yun, oh. Ano to? Poultry yata ito, eh. Oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. Poultry yata yun, ayun, oh. Mga poultry house, oh. Napakalawak na ito. Maganda rito, patag. Kaya lang medyo mababa. Kaya ayun, nagtatambak sila, oh. Natambakan nila, oh. Ng lupa. Tatayuan niya ayun ng ano, establishmento siguro. Kasi ano eh, tabing highway. Ayun, oh. Ah, maambo na naman. Tara guys, magsasakate na tayo. Yan. Oh, parang mababa ito, ah. Dating palayan to guys. Lawak eh. Na-develop na. Tatlong sako yung dinala ko eh. Sabi ko, kukuha ko ng tatlong sako. Tatlo naman kasi laging dinadala ko guys, tatlong sako para pang tatlong araw nila. Kasi isang sako lang naman yung mga kambing natin kada araw kasi nagdadarak sa mais pa sila. Kaya lang, problema rito, ito nga, basa yung ano, basa yung damo. Oh, basa eh. Mga elastic na yan. Oh. Ganda sana kung tuyo eh. Kunin ko nga muna. Kunin muna natin. Ganda sana oh guys. Sariwang sariwa. Kaya lang nabasa. Pwede ito pagka hindi nakasako. Ilalagay, ilalabas lang natin kaya lang. Isipin ko kung saan ko pwede ilagay na nakabuhaghag na sila. Para hindi manilaw. Kasi pag nasa sako maninilaw eh. Basa eh. Wala, naubos na yung napier na kinukuha ko dun sa ano, San Jose del Monte. Ubos na. Isang lote yun eh. Laki ng lote. Parang nasa 500 square meter yung lote na yun. Naubos na. Pero tutubo ka agad yun. Babalikan ko yun pag kami tubo na uli. Pero at least ito na nakita ko to. Ito naman daw ay open po sa lahat. Kung pwedeng manguha talaga ng damo. Ayun, dami nga nangunguha. Oh. Dami mga bakante. Ah, mga bungi-bungi ba? Ah, para mapuro na yung tabas ko ah. Kailangan na ng hasa ah.
Kaya nga, ano ako pumunta guys, hapon na kasi ngayon, alas 3. Para kako yung damo ito yung tuyo. Kasi kanina mahamog pa pag umaga. Umulan naman. Wow, lastik na yun. Oh. Tindi ng araw kanina eh. Bigla umulan. Nakatakot ito, biglang lumalalim ah. Parang may ano, yung mga butas-butas ba na natabunan lang ng damo. Oh, ayun oh. Biglang lalim oh. Yung iba, ginagamitan ng ano, grass cutter guys. Yung di motor ba? Nakakita ko eh. Yung iba may mga trailer eh. Tapos may mga dala silang grass cutter. Mabilis nga naman, pagka ganito kasi, grass cutter, pwedeng pwede rito sa ganitong klase ng damo. Unlike sa Napier, medyo mahirap. Matigas kasi yung Napier eh, saka ano, mataas. Yan, ibang angulo guys. Ah, may piggery pala doon, oh. Naririnig ko yung iiyak ng mga baboy, oh. Oh, naririnig niyo ba yun guys? Dami siguro baboy, no? Alam ko na gagawin ko rito. Hindi ko na lang masyadong sisiksikin. Tapos mamaya bubuksan ko. Pagka in-stock na sa farm. Wow. Ready na yung motor ni Kuya para sa New Year, oh. Pumuputok-putok na. Ano to guys, dating siguro taniman ng gulay. Kasi may mga ano eh. May mga ano ba tawag doon, beddings, yung pabundok-bundok. Oh, hindi siya palayan. Hindi pala siya palayan. Pero siguro dati, palayan. Pero ito recently siguro, parang gulayan. Kasi may mga ano, pabundok. Makakapal ang ano, makapal ang tuyong damo, delikado to. Eh baka may ahas. Kaya kailangan, ingat-ingat tayo guys. Nakabota naman ako. Paa naman ang unang nakakagat niyan eh. Pagka, ano, wag lang matatapakan, takot naman sa tao yung mga ahas. Wag lang sila masasaktan.
Yan. So ito guys, maaring ito na po yung huli nating sakate. Yan, ikinalulungkot ko po ipaalam sa inyo na ito na po yung huli nating sakate. Sa taong ito, <laughs> 2023. Yan, dahil ngayon po December 30, bukas December 31, disperas na. So ito na po yung ating huling sakate sa taong 2023. Akala nyo ah. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Ito na. Kasi yung kukunin ko, pang hanggang New Year na nila to. Pang 3 araw nga. So ang susunod na sakate natin ay 2024 na. Ayan. So ako naman eh, inuubos ko muna guys. Inuubos ko muna yung kung saan ako nakakita ng spot. Inuubos ko muna yung damo. Saka ako lumilipat para ano, ma-maximize natin yung area. Mahirap kasi palipat-lipat eh. Para akong ano, para akong isang bubuyog na inuubos muna ang kabanguhan ng isang bulaklak bago lumipat sa iba. <laughs> Joke lang. Joke lang. Yan. Gustong gusto rin ng kambing to eh. Huwag lang yung tuyo. Pagka nanilaw na yun, ayaw na nila. Yung napier, kahit medyo tuyo, gusto pa rin nila. Siguro masarap ang panlasa nila sa napier. Kasi medyo napansin ko eh, pag ito na tuyo, ayaw na nila. Pero yung napier, kahit medyo tuyo-tuyo na, ibinabanatan pa rin nila. Siguro mas masarap ang napier sa kanila. Kumbaga sa putahe, eh, masarap ang pagkakaluto. Di ko na lang siya sisiksikin guys. Yung tamang ano lang, tamang lagay lang. Oh. Para hindi ano, para makahinga pa rin ba? Kasi pag siniksik eh, ano eh, umiinit kasi yan eh. Umiinit siya pagka siniksik ba. Pero mas maganda talaga to yung ano eh, na ibubuhaghag. Kung meron tayong imbakan ng ano, yung ibang goat farm nakikita ko, meron silang imbakan eh na open air. Kaya nagsisirculate ang hangin sa damo. Doon nila kinakamada lahat ng mga damo. Kaya lang, maliit ang space natin, so wala tayong ano, wala pa tayong paglalagyan nun. Kaya ito lang naman, 3 piraso lang naman yung kambing natin. Ah, hindi naman tayo. Diba? Let's adjust.
Yan. Ayan guys. Yan oh, highway na yan oh. Highway na yan. Ah, kakamada ko alam pala. Mas madali yung ano eh. Iniipon muna bago ilagay sa sako, mas mabilis. Ayan guys, lipat tayo. Dito tayo sa bandalikuran. Nakaharap, nakatalikod tayo sa highway. Para mas maganda itong mga damo na to eh. Oh, mas ano eh, mas green. Dadaanan ko lang ito nung ano eh. Pag bumibili ako ng dalak sa mais, matagal ko nang binabalak na ano, kumuha dito. Kaya lang, nag-aalanganin ako kako baka meron may-ari. Kasi ano eh, ang ganda ng pagkakatubo eh, parang tinanim eh. Pero sabi nga doon sa tindahan, okay lang daw, kumuha lang daw. So, ibig sabihin, mga ano lang talaga to, mga ligaw na damo. Siguro dating taniman, tapos tinigilan na. Or baka naibenta, ganun. Kaya yun, i-develop na yung tinatambakan na yun dyan sa harap ko. Dami, dami ko rin naririnig na ano, ng mga alaga guys oh. May naririnig ako parang pabo. Doon. Ah, gansa yata yung naririnig ko na yun. Oo, gansa. Nadali sa bato.
Ayan guys, nag-decide ako na dalawang sako na lang muna kasi ano, parang ulan na malakas oh, dilim. Alas 4 pa lang pero ang dilim. At ayan oh, umaano na. Umapatak na. Ito, balik na lang ako sa ano, sa January 1 sa bagong taon. Tama-tama, maluwang ang kalsada no, wala masyadong tao. Kasi halos lahat ay puyat. <laughs> Ako naman eh, wala naman akong, hindi naman tayo nainom. So, hindi naman tayo magse-celebrate ng bagong taon. So, makakabalik ako, nakauno. Ayan. So, ito, dalawang sako guys. Oo. So, ito yung napanakati natin ngayon. Dalawang sako. Ito para kayo nila, bibigay ko ngayon. Ito para bukas nila. Then babalik kayo sa uno. Okay. Let's go. Because it's raining. Ah, ayaw mo pumasok ha. Ayaw mo pa ha. Na, malakas na ulan, mababasa yung aking mamahaling cellphone. <laughs> Ayan. Wala nga kasi ulan to eh. Iba-iba kasi panahon. Yun. Ayan. Whew. Ayan na. Dalawa sako lang nakuha natin guys. Panahon kasi. Uulan, biglang uulan, biglang mawawala. Ayan, marami pa oh. Marami pa yun guys, babalik pa ako dito. Ayan, yan naman eh. Sandali lang dito tumubo yan. Pagka naubos yan, meron na uli yan. Kaya lang, ito nga. Pag ito na-develop na. Pero siguro parang isang pahaba lang ito. O baka hanggang dito lang to eh. Ayan o, parang ano lang, nagbenta lang ng portion ng lote. Siguro parang hanggang dito lang ito. Ayan o. Tapos ba ano yung mangyayari, babakuran na nila yan. Ayan. Parang yung may-ari. <laughs> Ako ba yung may-ari? <laughs> Hindi, na ano ko lang yan, na-forecast ko lang yan. Baka ganyan ang gagawin nila. Na itong portion lang na to ang nabili.
Makita naman natin yan. Ayan, oh. Bagay kasi ito guys, eh, ano eh, nakatenggang lote rin ito eh. Kaya sayang din pag hindi madedevelop. Taniman nga, taniman kasi may, ano bang tawag doon, yung mulching bag, yung black bag na inilalatag sa lupa. Meron nakalatag eh. So taniman ng gulay dati. Ayan. Yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Ngayon po ay December 30. Ayan, so ito po ang ating pinakahuli-hulihang sakate sa taong 2023. <laughs> Ayan. Ang susunod na sakate natin ay January 1. So 2024 na. So bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Errol Etrata Batin. Ayan. And syempre po sa ating kaibigan ni Sir Victor Kayanan from US, California. And sa lahat po ng mga solid kabokals, mga silent viewers ko po, na patuloy pong nakasuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and i-click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!